Nitong kamakailan, nasaksihan ng mundo ang considered na pinakamalaking aviation tragedy in decades, ang Air India Flight 171 na kumitil ng kulang-kulang 300 katao. Ano ang gustong sabihin ng Biblia at ano nga ba ang kahulugan na gusto sa ating ipakita kung saan bakit may isang masayang pamilya ang nawala? At bakit sa dami ng namatay in tragic death, bakit may isa pang nabuhay? Ano ang meron sa taong ito? Bakit siya nabuhay? Bakit siya tinaguriang miracle man? At marami ang nagtatanong, anong kahulugan nito, Lord?
Hindi ko talaga alam kung bakit ako pa. Ang daming pasahero, lahat excited, may kanya-kanyang plano, pamilya, trabaho. Ako, galing akong layover. Pagod, pero okay lang, normal lang ang lahat. Pero nung nasa ere na kami, may naramdaman akong kakaiba. Parang biglang nag-iba yung tunog ng makina, may kumalabog. Tapos, boom, isang malakas na pagsabog. Sumigaw ang mga tao. Nayanig ang buong eroplano. Nawalan kami ng gravity, tapos parang may humila sa katawan ko pababa. Chaos, apoy, usok. Hindi ko na alam kung saan ako. Akala ko katapusan ko na. Pero may nangyari. Sa gitna ng usok at apoy, may nakita ako. Isang nilalang. Hindi siya ordinaryong tao. Maliwanag siya. Parang may sariling ilaw. Wala siyang takot. Tumayo siya sa gitna ng sunog at naglakad papunta sa akin. Parang bumagal ang lahat. Yung apoy, para bang hindi siya tinatablan. Tumingin siya sa akin. Hindi siya nagsalita pero parang naramdaman ko yung sinabi niya. "Hindi pa dito nagtatapos ang kwento mo." Hinawakan niya ako. Sa isang iglap, parang lumipad kami palayo sa wreckage. Tapos, blackout. Paggising ko, nasa ospital na ako. Sabi ng doktor, ako lang daw ang nakaligtas. May brain hemorrhage ako. Critical. Minsan daw kung ano-ano na lang sinasabi ko. Pero sigurado ako sa nakita ko. Hindi yun hallucination. Hindi yun imahinasyon. May nagligtas sa akin. Hindi ko alam kung tao ba siya, anghel o kung anong nilalang siya. Pero kung hindi dahil sa kanya, wala na ako dito ngayon.
Hindi natin kilala si Vishwash Kumar Ramesh, kung ano ang relasyon niya sa Panginoon. At bakit siya lang ang nakaligtas. Maaari rin naman itong mangyari sa kahit sino sa atin, ang tayo lang yung makaligtas sa isang trahedya. Pero ang mahalaga rito ay malaman natin ang message ng Panginoon. This could be a time for reflection and seeking God's guidance. Romans 8 verse 28, "And we know that all things work together for good to those who love God, to those who are the called according to His purpose." Isa-isahin natin.
We know all things. Nangangahulugang sa lahat ng aspeto ng ating buhay, joyful moments, painful trials. At dahil God is sovereign, siya ay involved sa bawat detalye ng ating buhay. Nandiyan ang Panginoon, working for our good. So, magtiwala lang tayo sa Kanya ng lubos. Alam niyo, actually, matanda na ako nung nalaman ko ang tunay na kahulugan na kung saan-saan natin nababasa ang "In God We Trust." All things work together for good to those who love God. Hindi universal, hindi para sa lahat. Yung work together for good, para lang pala sa those who love God. So, nagre-reflect dito ang relasyon natin sa Panginoon. Mahal ba natin siya? Committed ba tayo na sumunod sa Kanya? So we must be inspired to seek God. Uli, magtiwala tayo that He has our best interests at heart. The called according to His purpose. May purpose siya sa bawat isa sa atin. Madalas yung kanyang mga plano transcends our understanding, hindi natin mauunawaan, maintindihan. Pero kung ang ating puso at isip ay aligned sa Kanya, makakaramdam tayo ng peace, na part tayo ng something greater. At minsan, ang calling involved trials, pains, na magre-refine sa atin para lumalim ang ating pananampalataya. So, itong si Kumar ay maaring may malalim na relasyon sa Panginoon. At iba ang purpose niya sa karamihan ng lahat ng namatay sa trahedya sa pagbagsak ng sinasakyan nilang eroplano. God can bring beauty from ashes, joy from sorrow, and strength from weakness. Marahil kaya siya nakaligtas ay part siya ng isang greater plan ng Panginoon. At sa lahat ng ito, Diyos ang nakakaalam. Diyos ang may plano. Mga plano that transcends our understanding. Hindi natin mauunawaan dahil hindi natin kayang arukin because His ways are far greater than our ways. Maaring malungkot, maaring nakakabalisa, maaring nakakapag-alala, pero kung alam niyo, kung aligned ang ating puso sa kanyang will, hindi natin ramdam ito. But peace, trusting God is always there for us. Tara kapatid, manalangin tayo, maaari kang yumukod at ipikit ang iyong mata at damhin natin ang presensya ng ating Panginoon. Panginoong makapangyarihan, mabuti at dakila, salamat sa pangako mo na panghahawakan namin that all things work together for good. Tulungan mo kami, Panginoon, na magtiwala sa iyong perpektong plano para sa aming buhay. Lalo na sa mga panahon ng pagsubok, Naway ang pagmamahal namin sa iyo ay lalo pang lumalim at maramdaman namin at maunawaan namin ang iyong calling para sa bawat isa sa amin. Lord, guide us na maging source of encouragement sa aming kapwa. Sa iyo ang lahat ng aming tiwala, papuri at pagsamba sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon at tagapagligtas. Amen. Salamat, kapatid! Araw-araw magkita tayo dito sa Run to You page at magsumiksik tayo sa presensya ng Panginoon sa pamamagitan ng pag-aaral ng kanyang mga salita. Magkita ulit tayo bukas.